Ito dito ito sa kabila na bahagi. Dito din ito sa farm. Ayan o. Daming bulaklak ang, ay ang daming bunga ang ano, kalamansi. Hmm. Daming bunga oh. Ang ganda. Ayan. Hmm. Wow, ang ganda, daming bunga oh. Oh, punong-puno ng bunga oh. Ganda. Ayan oh. Puros bunga oh. Napakasipag mamunga itong kalamansi ko dito. Mga kalamansing tanim ko din eh. Hmm. Ayan, napakaganda oh, ang daming bunga. Kaya hindi na ako nabili ng kalamansi. Napitas na lang. Hmm. Dami niyang ano. Ito yung Madre de Agua oh. Ang dami oh. Nabulaklak na din dito yung mangga. Ayun, ang dami yung Madre de Agua oh. Ayan oh. Dami niyan. Mamaya kukuha ako at papakainin ko yung baboy. Ayan oh. Ayan. Panay Madre de Agua yan. Hmm. Yan, ang dami niyan. Hmm. Dami niyan.
Panay madwiti agwayan. Kunti-kunti lang itong magmulaklak itong anong ito. Itong mangga na ito. Talo ito nung nandun sa kabila. Yung sa kabila, masipag siya mamulaklak.